Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin na kailangan ng bagong adjustment ng Lakers sa kanilang lineup. Pero bago yan, sa nangyaring pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa Denver Nuggets ay talagang masakit para sa mga fans ng Lakers sa final score na one hundred twenty-seven to one hundred two. Makikitang tinambakan lang ang Lakers, na nagresulta sa kanilang pangalawang sunod na pagkatalo. Sa huling labing apat na games nila kontra Denver, isa lamang ang kanilang naging panalo kaya't malinaw na tila nahihirapan silang makahanap ng sagot sa depensa at opensa sa kupunan ng Nuggets. Isa sa mga naging dahilan ng pagkatalo ng Lakers ay ang underperformance ni Anthony Davis na nagtala lamang ng fourteen points at may mababang shooting percentage na thirty percent sa six out of nineteen shootings sa field. Sa kabilang banda, ang Denver Nuggets naman ay nagpakitang gilas lalo na si Nikola Jokic na nagtala ng double-double na thirty-four points at thirteen rebounds habang may shooting percentage na sixty percent na may twelve out of twenty shooting. Kapansin-pansin din nga ang naging epekto ng pagpalit ng starting lineup ni Coach J J Redick. Sa mga naunang laro, maganda ang naging resulta sa paglagay kay Dalton Knecht sa starting five na nagbigay sa Lakers ng tatlong sunod na panalo laban sa Spurs, Pelicans, Utah Jazz. Subalit nang ibalik si Dalton Knecht sa bench, tila nawala ang rhythm ng team. Kaya't marami ang naniniwala na mas makabubuting ibalik si Dalton Knecht sa starting lineup habang ilalagay si Rui Hachimura at D'Angelo Russell sa bench para magbigay ng mas balance na rotation. Sa ngayon, mahalaga para sa Lakers na ayusin ang kanilang diskarte lalo na lumalalim ang competition sa Western Conference. Kung hindi nila maayos ang kanilang chemistry at shooting consistency, posibleng magtuloy-tuloy ang kanilang pagbulusok pababa. Samantala sa pagkatalo nga kahapon ng Lakers laban sa Nuggets, maraming mga fans ang nakapansin na di kayang pigilan ni Davis si Nikola Jokic sa ilalim ng basket. Kailangan nga ng Lakers ng isang legit na big man kung gusto nilang magtagumpay sa season na ito. Dahil dyan, patuloy na binabantayan ng Los Angeles Lakers ang trade market at malinaw na ang kanilang focus ay nasa pagdaragdag ng laki sa front court. Ayon kay Jake Fisher ng Bleacher Report, aktibong naghanap ang Lakers ng isang sentro. At kanina nga ay inilabas sa report na ang Washington Wizard ay willing na itong makipag-trade bago pa mag-trade deadline. Si Jonas Valanciunas, isang six foot eleven na manlalaro mula sa Washington Wizards ay kilala sa kanyang kakayahang magdomina sa paint, mahusay na rebounding at pagiging maaasahang scorer sa loob. Ang kanyang mga kasanayan ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa lineup ng Lakers, lalo na't si Anthony Davis ang madalas na ginagamit sa position center. Kung makukuha si Jonas Valanciunas, at maaaring bumalik si Anthony Davis sa kanyang dating posisyon na power forward. Sa kabilang banda, iniulat din ni Fisher na bukas ang Wizards sa mga alok para sa kanilang mga manlalaro. Sa kasalukuyan, nasa rebuilding process ang Wizards at ang kanilang pagiging bukas sa trade ng mga players ay maaaring magtugma sa layunin ng Lakers na makakuha ng isang player na makakatulong sa kanilang kampanya ngayong season. Ng karagdagang suporta sa kanilang front court upang makipagsabayan sa mahigpit na competition sa Western Conference. Bagamat maganda ang kanilang simula ngayong season, napapansin pa rin ang kanilang kakulangan ng depth sa gitna, lalo na sa mga crucial na laro. Ang posibleng pagdagdag kay Jonas Valanciunas ay hindi lamang magbibigay ng kailangan suporta sa front court, kundi maaari rin itong bawasan ang pressure kay LeBron James at Davis na magdomina sa loob ng paint. Habang puro spekulasyon pa lamang ito, malinaw na gumagawa ng hakbang ang Lakers upang makahanap ng tamang fit na players na tutulong sa kanila para makuha ang kampyonato. At maraming mga fans ang nagsasabi na dapat nga daw ibalik itong si Dwight Howard na hindi naghihintay ng trade deadline, at para nga daw hindi tuluyan bumagsak ang Lakers at masolusyonan ang problema nila sa ilalim ng basket.